Hello mga ka-Farmville! I'm back in circulation after many months na hindi ako nakapag-post. So, ngayong hapon ay may kukuha ng baboy. Ang presyuhan ng baboy ngayon ay 220 per kilo live. So, meron kaming 7 heads na i-dispose this afternoon. So, ayan na siya. Come on, let's go. Ha? Okay, dito sa pig pen number 16, meron kaming tatlong inahin dito. And yung isa, nanganak ng lima. Yan, ang native, hindi na ito inaalagaan. Basta panganak ng panganak. Tapos dito, meron kaming pig pen number 15, 2, 4, 6, 7. 7 heads. Ngayon, this afternoon, merong titingin ng native pang lechon. Okay, meron kaming 11 heads dito sa kabila. Hello!
Tagalog na?
So, meron kaming 11 heads.
Balitik na yung paa mo.
11 heads yan.
Oo, kastama ito para lechon mo yun.
Oo. Singo. Singo na lechon yan.
Ha? Ay, awang minin.
Awang minin. Awa mo, one ton sa.
Ha?
One ton to sa.
Lalaki, oh. Oh. Ito ang pinakamalaki sa kanila. This one. Hello, bye! Ayan.
Doon ni Mama, ni Mama.
Si Manong Cesar, ang regular kong buyer.
Hello.
Yan.
Ah.
Tuwing may ibebenta siya, una kinokontak ko. Manong Cesar.
Let's go. Likod ka, likod. Ano likod? Napaya rin. Bang, siyempre ka na. Patangano, patangano. Ay, saan ikaw? Oh, ay, video. Sige. Kuha mo na. Okay. Atras pa. Tanga mo lang, sin. Patay, atras pa. Oh. Okay. Teka.
128.
128. Record.
Record.
Okay. Yeah, 1.
Oo.
Papel, papel, papel.
Ah.
Papel po.
Ay!
Pepa, pepa. Okay, okay, okay. Karga.
Okay.
Malaki man manigosyo kita trader, marakar ko, mas trader ko dani ko ko na. Tatakan San Roque.
<laughs> Ito na yung hanap buhay ko pag ano.
Pagdatang ko telepon. Sige pa. Hop, dali, dali.
50 lang ko
Ay, 50.
Penta balay. Sien, sien, sien. Oh, pem sien.
Oo, mali.
na.
Mapia bata mo.
Practice.
Mapia.
Practice, practice.
Okay, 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 okay. Atras kunti. Patanga mo lang, hop.
1 4 24.
Yeah.
24.
24. Okay, release mo agad.
1 2 4.
Okay.
Oh, basta nakatangay. Kasi dito pa. Op, ya.
Back. Oh. 1 39.
39.
1 Number 3 na.
Number 3.
Number 3.
1.
Washington ka
Sir, mati ko. Mapanang sir, mga sir.
Mabigat. Okay.
Agamat.
Siguro na siya.
Oh, ito.
For the video.
Yun.
1.
Wala pa.
50, sakto. Ay, bante pa ka.
Wala, natamnan pa ka no.
Bumangamot sa talapi pa ka.
Ikaw, 50.
Ha?
Bumangamot talapi pa ka.
50.
Yan, 150 bola, be.
Okay.
152 tama, 151. Sige pa. Namaya tanga. Uy, gaya man ang dos. Oh, dos ito.
Dos.
152.
152.
152.
Release mo kaagad. Yun. 152.
Alan.
Okay, last. Number 7. Pig number 7.
Op, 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 op.
Ay, ala.
Atrasan mo. Atrasan mo siya. Sige pa, sige pa. May balanses. Op.
Up.
Yan, dali, dali. Apo na ka siya. Sige pa ka, atras pa ka. Sin, paga, paga.
Kabit to tama.
Atras pa ka, Sin.
Tutu.
Okay.
2-2.
Ayan mga ka-Farmville, galing na kami nagpakilo at nag-average yung isang baboy ng 87 kilos at 220 po ang presyohan ngayon dito sa aming lugar. Magdidilig na ako. Ito yung bagong tanim namin kahapon. May mga bagong tanim kami na mga masetas. And afterwards, itatanim natin yung papaya. Tatanim ko. Yan, hindi pa tapos ang trabaho dito sa farm. Magtatanim muna kami ng papaya. Ito ay Red Royal. Ayan, 15 na puno lahat. Binili ko ito ng 80 pesos bawat seedling. So, let's go. Ay, namunga yung ano siya, oh. Namunga yung kalamansi ko. Ayun, oh. Ayun, may bunga siya. There. Kita mo? Pakifocus yun. Namunga na siya. Siya, no? No. May isang ano dito, oh, kalamansi. Pakilinis mamaya yung ano niya. Okay. Ay, ay, ay. Pwede na. Bakit parang ang lalapit? Lagyan natin ng vermicast. Yan. Tapos, ito alam na ano to.
Aray ko. Ang hirap naman. Okay. Okay. Yung isa. And other one here. Okay. Ayan, so meron kami 8 units camera dito sa farm. Para ma-monitor namin kung ano mga ganap. Oh, all around the farm, meron kaming camera. May nakatutok sa baboy, sa manok, sa fish pond, sa gate. Meron pa isa, no?
Apo.
2, 4, 6, 8, 10. Ay, okay na. Ay, ito. Inaayos pa lang, no?
Inaayos lang na sa aisles po.
Ah, okay. Sige. Oo. Okay. Ito ay kailangan nating i-trim. Kasi minsan may nagbahay na ahas dito sa baba. Ito, oh. So, kailangan i-maintain na yung walang ano, walang makapal.
Hindi yung mga ganyan, okay na yan, yung mga wild.
And ibobola ko siya sa bola dito sa baba.
Tumulog sa'yo, no? Talaga, sabi ko.
Tapos, bola sa taas. Tapos na naman isang araw dito sa farm. I hope na i-like ninyo yung aking video and subscribe para dun sa hindi pa nakapag-subscribe. At paki-share na rin. Bye!